Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakatanggap ng matinding kritisismo mula sa netizens sila Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte at ang kanyang ama, si Congressman LRay Villafuerte, matapos kumalat ang mga larawan nila habang nasa bakasyon sa Siargao Island. Ang mga larawan ay nagpakita rin na kasama nila ang aktres na si Yassi Pressman, na sinasabing kasintahan ng gobernador, at ilang opisyal ng Sangguniang Kabataan. Marami sa mga netizens ang hindi napigilang punahin ang mag-amang Villafuerte dahil sa kasagsagan ng Bagyong Kristine na nananalasa sa kanilang lalawigan. Ayon sa mga ulat, na stranded umano ang mga opisyal sa Siargao at hindi makabalik sa kanilang probinsya dahil sa masamang panahon. Naglabas naman ng pahayag si Representative Villafuerte at tinawag niyang fake news ang mga kumakalat na kwento sa internet. “Yan picture na kinakalat nila ngayon daw o kahapon, nasa Siargao kami, kasama ang mga S K sa iba't ibang bayan ng CamSur. ‘Yan photo in Siargao posted kahapon or today was taken Saturday, at lahat ng S K nakabalik na ng CamSur, Monday bago pa nagbagyo,” ayon kay Villafuerte. Dagdag pa niya, tuloy-tuloy ang kanilang relief operations at personal pa silang bumili ng mga rubber boats para sa rescue efforts sa kanilang probinsya. “Kulang rubber boats, ako mismo at aming pamilya nag-ambag kami mismo bumili ng mga rubber boats. Nagtatawag kami sa national agencies and department secretaries, international agencies, mga kaibigan na senador para humingi ng tulong,” aniya. Samantala, hinamon naman ng ilang netizens ang pamilya Villafuerte na magpakita ng ebidensya na sila ay nasa Camarines Sur na, tulad ng paggawa ng Facebook Live. Hanggang sa kasalukuyan, wala pang konkretong patunay na ipinapakita ang mga Villafuerte na sila ay nakaalis na ng Siargao.